Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short, kaya magsimula na tayo. Ano ang umpisa at katapusan ng dispensasyon ng mga Hentil? Ang umpisa ay nang tinanggihan ng mga Hudyo ang salita ng Diyos ayon sa Acts chapter thirteen verse forty-six, bunga ng pansamantalang pagkabulag na ginawa ng Diyos sa mga Hudyo para mabigyan daan ang kapunuan ng mga Hentil, ayon naman ito sa Romans chapter eleven verse twenty-five. Dito ay malinaw nating naunawaan na kaalinsabay ng pansamantalang pagkabulag ng mga Hudyo at pagtanggi sa kanilang Mesaya ay ang pansamantalang paghinto din ng pakikitungo ng Diyos sa kanila upang mag-umpisa naman na pakitunguhan ng Diyos ang mga Hentil. Muling ibabali ng Diyos ang kanyang biyaya sa Israel matapos ang pag-aagaw ayon naman ito sa Romans chapter eleven verse twenty-six. Alalahanin natin ang sinabi sa Romans chapter eleven verse twenty-five, pansamantalang pagkabulag at ang hangganan ay matapos ang kapunuan ng mga Hentil na magtatapos naman sa pag-aagaw. Napakahalagang maunawaan ito ng buong linaw, lalo na sa pagbibigay kahulugan o paliwanag sa pitumpung sanglinggo ng Daniel. Nagpe-break ulit tayo ng mga ilang araw, matapos ay talakayin naman natin ang pitumpung sanlinggo ng Daniel. Pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.